What's up mga idol? Macau, nakakagulat ang mga sinabi after matalo sa Gilas.
Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol.
Bago ang napakagandang laban sa pagitan ng Gilas Pilipinas at Macau Black Bears, talakayin lang sandali natin ang isang breaking news sa Philippine basketball. Si L A Tenorio na ang bagong head coach ng Magnolia. Kinumpirma na ito mismo ni Boss Al Francis Chua. Ayon mismo kay Boss Al ay matagal na daw talaga nilang plano ito, kaya bibigyan daw siya ng pagkakataon na pumili ng sarili niyang coaching staff, kaya grabe talaga ito. Samantala, lumipat na tayo sa much-awaited at much-anticipated send-off showdown ng Gilas Pilipinas kontra sa Macau Black Bears. Ibang klase ang laban na ito dahil talagang napakaganda ang napanood nating lahat. Sa first quarter ay maganda naman kahit papaano ang performance ng Gilas, pero masyadong matindi ang laro ng Macau dito. Ibang klase ang shooting nila, lalo na ang three-point shooting, kaya umabot sa siyam ang abante nila. Pero kung akala nyo ay yan na ang best quarter ng Macau, nagkakamali kayo dyan dahil mas matindi at mas mainit ang second quarter nila. Sunod-sunod kasi ang pagpasok ng mga tira nila pati na ang three points nila. Pati nga mismong mga commentators ay hindi makapaniwala dahil halos wala talagang mintis ang Macau, kaya naman sa isang iglap lang ay lumobo na sa twenty-one big points ang kalamangan nila sa quarter lang na ito. Pero sa third ay dito na nagsimula ang matinding run ng ating national team. Matinding performance ang ginawa ni na A J Edu, Dwight Ramos at C J Perez, kaya naman from twenty points ay naibaba na lang sa two points. Pero sa simula naman ng fourth quarter ay dito na nagsimula ang Justin Brownlee show. Sunod-sunod talaga ang pagpasok ng mga tres niya, kaya for the first time ay nakuha na nila ang kalamangan, umabot pa nga sa seven. Pero muntik pang mawala sa Gilas ang kalamangan sa dulo dahil sa sunod-sunod na turnovers ni Chris Newsome, pero buti na lang ay nandyan si Justin Brownlee dahil ibang klase na naman ang endgame performance niya. Kaya naman after ng laban ay hindi napigilan ng Macau Black Bears ang magbigay ng komento. Ayon sa kanila ay ibang klase daw talaga ang Gilas Pilipinas, sobrang bilib na bilib daw talaga sila sa performance ng mga ito. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa balitang ito?
I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.